Sa lungsod pa rin ng Maynila, patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ng isang pulis. Suspect siya sa pagpatay sa isang lalaking may diferensya umano sa pag-iisip. Nakatutok si Jamie Santos.
Hustisya ang sigaw ng kaanak ng lalaking napatay matapos barilin ng isa umanong pulis sa Pandacan, Maynila kahapon.
Lumutang ka na, Arturo Coronel. Kung saan ka man naroon, tinatago ka, lumutang ka at panagutin mo itong ginawa mong ito.
Dalawang tama sa dibdib ang tinamo ng biktimang kilala lang sa lugar bilang Apay o Ryan Generoso. Nakasuot ito ng gray na shorts, walang tsinelas at pang-itaas. Wala ring ID ang biktima na isa raw solvent boy. Ayon sa stepmother nito, may diperensya raw sa utak si Apay. Pero kahit daw nagsosolvent, di raw nananakit ng tao.
Mabait ho siya. Wala niyong sasabihin yung pag minura, eh, gagantihan kayo o kay mumurahin. Hindi ho.
Tumangging humarap sa kamera ang mga saksi dahil sa takot. Pero nakita raw nila ng barili ng pulis ang biktima. Nakasakay raw ang suspect sa motorsiklo kasama ang isa pang lalaki. Nakasibilyan sila pero kilala raw nila sa lugar nila ang pulis na si PO2 Arturo Coronel o Boy Orbit. Kwento ng saksi, sinugod daw ng biktima ang pulis na nasa Center Island doon sa Zamora Street, corner Quirino Avenue. May dala lang naman daw itong stick. Pero habang tumatakbo ang biktima papunta sa pulis, binaril siya ng pulis dalawang beses sa dibdib. Di man lang daw nag-warning shot ang pulis. Dead on the spot ang biktima. Agad namang pumunta sa barangay ang pulis na namaril. Hawak na ng MPD Crimes Against Persons Investigation Section Homicide Division ang investigasyon sa kaso. Hanggang ngayon, di daw lumulutang ang pulis na suspect na nakadestino sa MPD Station 10. Patuloy rin ang paghahanap nila rito. Jamie Santos, nakatutok, 24 Oras.